Innova na brown. Hindi ako papayag na hindi makuha to, ha. Pakuha mo sa S C O G. S C O G, tanggalin nyo na yan. Oy, dahan-dahan, baka magasgasan. <laughs> Kaya yan. Kaya yan. Maniwala kayo sa akin. Hindi nyo ba pwedeng pagtuunan ng pansin kung nasaan po yung papel nyo? Ga, saan po ba, saan po ba siya nang manggagaling? Kasi hanggat wala akong nakita permit, papalisin ko lahat to.
So, andito na yung uh, may-ari. Ticket na lang ito at uh, hindi na mahatak. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, November nineteenth, twenty twenty-four at sa oras na ten thirty na umaga, nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Hi sir, good morning. Good morning.
Kung maabutan mo.
Dito sa may kahabaan ng Tandang Sora at sakop ng uh, Quezon City. Ang activities ngayong umaga, ito nga, dahil ito ay uh, complaint, itong uh, kahabaan ng Tandang Sora hanggang doon.
Isa pa, isa pa, isa pa. Okay. S C O G! Di ba nagagawa yan? Di ba gumagawa yan ng ano? Kung ano man? Yung communication na yan? Yung motor. Excess passenger.
May nasita, motorsiklo. Tatlo ang uh, sakay, meron pang kasamang bata.
Ano ba to?
Dapat uh, dalawa lang ang allowed na
Ano to?
Tulungan lang sir ng ano, sumasakay sir, opo.
sumakay sa motorsiklo.
Eh, saan ba sumasakay mga yan?
Dito po sir, eh, pinaano ko, biyahe sa Gandaan, Tanda Sora po sir.
Anong jeep?
Opo.
Eh, wala naman kayong no loading, unloading dito eh.
Oo nga po.
Tanggalin nyo.
Aw.
Hindi, hindi kayo. Excess passenger yung motor.
Ang laki-laki pala ng signage dito, no parking both side eh. Good morning.
Ay, sir, may kakausap lang daw po sa inyo.
Tang tungkol saan?
Si... Kasi naghatid lang po ako ng laundry, laundry po sa Batis.
Oo, tapos?
Eh, wala pa po one minute. Eh, pinitikitan po ako.
Tama naman, kasi no parking naman talaga both side, no waiting.
Opo, opo. Pero dinrap ko lang naman po. Tapos lumabas po ako.
Ticket lang naman, hindi ka naman ito eh. Binigay na ba? Lisensya mo, bigay mo. Tirahin mo ng ano, obstructing the pedestrian, indicate mo.
Operation nyo, Tandang Sora muna.
Yes, Tandang Sora muna tayo. Then afterwards, ito yung mga major thoroughfares and mabuhay lanes na we are preparing for the upcoming Christmas season din. Kasi it, like this one, Tandang Sora, it leads to Commonwealth, which is alam naman natin, heavily congested talaga yan. Then later this afternoon, we'll have another round of ano, mabuhay lanes na towards Ortigas, Mandaluyong area naman. Thank you.
Hmm, sige.
Bata, bata, bata! Incoming! Bata! Walang helmet! Nakamotor! Approaching na dyan! Approaching! Sino bumangga?
Eh, yung una, kumano, umiwas ngayon. Tayo ko kung magit kaya kung tuloy ko. May bata pa naman, sir.
Sumemplang.
Yes, sir.
Aling kotse ang binangga? Aling kotse?
Mayroong niradyo nakamotor. Ah, umiskapo. Kaya't uh, nakabangga tuloy.
Tinamaan yung sasakyan?
Motor din, motor sa motor na.
Sino tinamaan? Si Pagayon?
Tinamaan kami, yung kotse namin, tinamaan.
Yung C R V, U N T V?
O, U N T V po. Yung Dio.
Yung bata, ayun ninyo. Tuluyan nyo ng reckless. Wala rin plaka eh. Ba't di nakakabit plaka mo? Ha? O kahit nasira, pwede naman ikabit yan. O R C R. Pag pinahihinto, huminto. Ba't ka tumakbo? Ba't ka natakot? O, yun nga eh, di ba? Simpleng violation. Walang helmet yung angkas mo. Tatakbuhan mo pa kami. Makakadisgrasya pa, binangga mo yung sasakyan, babanggain mo pa eh. Expired ang lisensya mo. Alam mo ba?
Expired lisensya mo, alam mo ba yon? Pa-impound nyo na lang. Tinamaan ba yun? Malakas yung tama?
Yung sa sasakyan ng media, sir, meron.
Nasaan? Malaki, malaki tama sa kotse nyo? Malaki ba yung tama sa sasakyan nyo? Ito?
Ah, ito.
Saan tinamaan?
Yung ano yata, yung paa niya. Yung nasugat.
Ah, ito lang. Oo.
Yung nasugat.
Ah, tumama sa ilalim.
Oo, sige.
Balat niya tumama dyan, tapos kaya siya sumemplang doon.
Kaya sumemplang. Ah, tow truck, tow truck, paint tow truck.
So, bago tinignan yung uh, motor, inuna muna yung bata kung uh, mayroong sugat. Uh, tinignan at wala naman tama.
Pag okay na yan, forward na tayo ah. Mahaba pa tong Tandang Sora.
Mahaba itong Tandang Sora at uh, meron nang hinahatak dito sa unahan. Sumama na lang pala yung may-ari. Marami na palang nahatak dito sa unahan.
Idol, shout out!
Ah, hello! Good morning!
Kung kain lang alisin, pero kung hindi, bitbitin natin.
Galod, galod, Arias.
Ano yung tent na yan? Yung nakikita kong tent sa harapan. S C O G, S C O G.
Sir, yung sa may gasoline station, after po ng natatanaw niya na tent, ah, may nagko-complain din po dyan yung mga halaman na nasa kalsada.
Kaya nga eh, gusto kong baklasin yan. Hindi ba, ano ba yan? Sa barangay ba o sa ano, saan? Innova, Innova na brown.
Wala daw available.
Hindi ako papayag na hindi makuha to ah.
Wala na, sir. May driver po, sir.
Sige, pasiris mo.
Pwede lang yan, ano, may driver naman yan, sir. I-series mo na to.
Itong tricycle dito, wala bang pwedeng kumuha nito? May tricycle pa dito. Ah, uh, Golod, kailangan ko na may kukuha ng tricycle. Kunin niyo yung tricycle na to. Palad, pa-double check lang kung may terminal permit yung ano, yung mga puting tricycle doon.
Babalikan natin ito mamaya. Harap yata ng barangay yung may tent.
S C O G, pa-forward yung S C O G.
Na, ito na to, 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 lahat na nakakuha na lahat. Wala na. Pinta ko sa dulo, wala na.
Magpahabol, magpahabol ng tow truck dito sa ano, sa Tandang Sora.
Ay, hindi naman pala harap ng barangay. May nakalagay lang na tent.
Veles, pakicontact ang ano, Tumana. Saka kung meron man yung Commonwealth, pahiram muna. Pakuha mo sa S C O G. S C O G, tanggalin nyo na yan.
Tanggalin nyo na yung tent, tapos karga nyo na. Saka nakaharang pala sa pedestrian. Ayan oh. Pwede ba yung mga puting ano, three wheels na tricycle? Ba't di pa rin umaalis yan? Yung nasa pedestrian, tikitan nyo nga yan. Palad, may terminal ba to? Ito mga puti.
Kaso po, may expire po ng twenty twenty-three pa po.
Oh, expired na twenty twenty-three, anong ginagawa nila? Kahit na may terminal pa yan, dapat merong ano ah, driver lahat. Asa, asa po driver nito? Ikaw driver? Ha? Pero na lisensya mo, tamo, nasa pedestrian ko. Tsaka may terminal permit ba kayo? Expired noong twenty twenty-three. Oo nga, expired nga. twenty twenty-three pa.
May pasahero na pala eh.
Saka di ba pag terminal, usapan, dapat merong driver lahat. Ba't nawawala yung driver, hindi nakasampa? Pero mo ng lisensya mo. May lisensya ka. O, pero nasa, nakaharang ka sa pedestrian, no? Kahit na may permit man, man, man kayo ng terminal, hindi naman kayo pwede nakaharang sa, ano, pedestrian. Pero muna ako ng lisensya. Oh, bakit siya? Ikaw ang driver, lisensya mo.
Ano kasi, sino ba ang nag-ano sa inyo? Sino ba nag-attack sa inyo? O yan, wala pala kayong mga karga, ang dami nyo pa eh. Sino tayo nandyan? Tinawag lang namin.
Asan po yung permit ng terminal?
Kayong kamas, mga tow truck?
May nakita akong papel kanina. Nasaan yun? Sino po ba, sino po ba yung ano? Sino po ba presidente nyo? Sino ba ano, coordinator? Wala pa. Kasi 'di ba pag terminal permit, pag terminal dapat pick drop, 'di ba? Tapos meron kay limit kung ilan lang. Nasaan yung papel na yon?
Palabas na yung una namin, yung
Oh. Walang problema yung papel. Hindi ko kina-question yung papel ng e-trike. Ang kina-question ko, yung pila dito, saka yung pagharang sa pedestrian.
Sir, tumalingas to, wala naman doon tawiran dito eh.
Kahit na.
Dito sa kabila yung nakalagay.
Hindi, yung una, pero nung nag-asphalt sila,
Dito lang linagay, oh, wala na madaanan dito eh.
Kahit naman walang madaanan dyan, pag nilagyan ng pedestrian crossing, ibig sabihin, bawal harangan. Kasi kung sinasabi niyong walang tumatawid, bakit nilagay ng gobyerno ang pedestrian crossing dito?
hindi kasi doon pa ito talaga sir, sa kabila nung, pero nung nag-kuhan sila ng asphalt to, nilipat niya rito eh, kasi dati to, doon naman yung tawiran na yan eh.
May, hindi, meron din dun eh. Ibig sabihin,
Hindi, hindi, yan sa kabilang gate na yan, sa kabila. Yan mo sa kabila.
o ibig, eh, ibig sabihin, matagal na to, matagal na to. Kailan lang to? Kailan lang?
Mga yung bago
Kailan lang? Hindi last month. Hindi rin two months ago.
Umabot na sir ng ano, hindi umabot ng isang buwan.
Ito?
Oo, opo. Hindi umabot ng isang buwan, sir.
Mala...
Kagabi pa lang yan ginawa.
Ilang gabi pa lang? Parang hindi ah. Dumaan na ako last month, meron na to eh. Nag-clear, nag-clearing na po kami dito, meron na rin to. Eh, kung ginawa man to kahapon, kagabi o kailan man, pag nakita nyo may pedestrian, hindi naman pwedeng harangan eh.
Kasi nga, ito sir nga sir, kasi nakalagay sa kabila. Kasi bago talaga yung hindi umabot ng isang buwan dito, yung pedestrian kasi ito, bago lang to.
Pero, pero nakita nyo na may pedestrian.
Eh, sir, na nakita namin.
O, kung nakita, eh kung nakita nyo, wag nyo ha, dapat hindi nyo hinaharangan.
Hindi naman nag-abiso sila na maglagay, yung D P W H, nilagay niya.
Bakit mag-aabiso ang D P W H? Eh, auto...
Hindi, ang ibig namin sabihin, mag-abiso para maturuan namin siya kung saan ilagay.
Hindi, boss. Pag may lisensya kang driver, automatic yan. Alam mo dapat ang batas. Pag, pag nilagyan ng pedestrian, hindi pwede harangan.
Tama, tama, tama.
Wala naman tayo ibang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan lang natin dito, hinarangan ng pedestrian, kung ginawa man yan kahapon o nung isang araw, kita pa rin ang mata natin na may pedestrian.
Yun, yun, yun. Tama, tama, tama.
Di ba? Hindi ko naman kina-question ng ibang mga kalakaran nyo dito eh.
Ang, ang, ang sa amin naman, pinapaliwanag sa inyo.
Hindi, yun nga, pinaliwanag ko na rin sa kanya na kung ginawa man niya nung isang araw o nung isang gabi, nakita naman ng driver na merong pedestrian, dapat hindi siya dito nagsakay.
Ngayon, kunin niyo, kunin niyo yung presidente. Sabi, oh, kung matigas ang ulo, bigyan ng suspension. Ito dapat nila.
Yan.
Sumunod lang tayo sa batas.
Oo.
Ha?
Tama yan. Dapat magtulungan tayo.
Tawagin ninyo. Habang nandito.
So tinikitan yung driver dahil uh, andito naman, tapos additional obstruction dahil nga nakaharang dito sa pedestrian na crossing.
Kasi kung valid naman ang permit, wala tayong pag-uusapan. Pero kung expired, dapat mag-renew. Habang expired, bawal muna yan, di ba?
Kaya natin palabas na.
Oo. Ang Ford Ranger, pakuha nyo sa flatbed.
Ay, huwag mo hintayin na palabas. Kunin mo na doon. Oo, oh, sige pa, sige pa. Sige. Oh, dapat dito lang kayo. Yan.
Okay lang.
Karapatan ng ano yan, presidente yan.
Imposible naman kagabi lang ito ginawa. Tagal na yan. Hindi nyo ba pwedeng pagtuunan ng pansin kung nasaan po yung papel nyo? Ga, saan po ba, saan po ba siya nang manggagaling? Kasi hanggat wala akong nakita permit, papaalisin ko lahat to.
So habang uh, wala pang uh, permit, so pinaalis itong mga e-trike dito.
Ilalagay namin dyan pag na dumating na yung mga...
O, pagbalik ko, pag wala akong nakitang per permit dyan, huliin ko lahat yan, ha?
Ah, sige sir.
Tara, balikan natin yan.
Ang oras ngayon ay eleven twenty-five ng umaga.
Pakuha niyo yung Ranger na yan, di ako papayag na hindi makuha yan.
Sara Rias, walang delta?
Tow truck! Nasaan yung tow truck? Kaya yan! Kaya yan! Maniwala kayo sa akin. Hindi ako naniniwalang hindi kaya to. Kaya to. Porsche nga, nahahatak natin. Ford pa kaya. Nako po. Bata na naman. Impound.
Nak Nako, may nasita na ng mga motorsiklo, may kasamang bata at walang lisensya yung uh, may dala ng motor.
Ang hilig ng mga nagmumotor ng walang lisensya.
So may impound.
Ba't kaya ganun? Oh, damay-damay na. Baka sakaling wala rin lisensya yan, Duran.
Nako, dalawa na. Yung isa ang may impound, dalawa lang ang uh, lisensya. Hindi ko lang alam itong isa kung mayroong lisensya. Mayroon po ba? Mayroon? So mayroon itong isa.
Bakit ka walang lisensya? Diba? Automatic pag sampa mo ng motor, dala mo ang pitaka. Diba? Mamadali ka. Tignan mo naman yung sticker mo, ride safe. Paano ka mag-ride safe niyan? Hindi ikaw may-ari? Patay tayo dyan. May impound yan lalo. O, eh, wala kang lisensya, ha? Sabihan mo na lang yung kuya mo na impound ka daw, wala kang lisensya. Oh, yung tow truck. Halika na dito. May isa akong ano dito. Ano ba to? N MAX. N MAX. Isang N MAX. Saka yung Ranger.
Ang oras kayo na eleven thirty ng umaga ay oras ng uh, sunduan at hatid na ng mga bata sa school.
Dito kami, malilim. Ayan, okay na.
Ang oras ngayon ay eleven forty-five ng umaga. So dire-diretso lang tayo at uh, ayan na yung Pure Gold dito sa may uh, Barangay Culiat. Sa tapat ng Pure Gold, ito.
Pakuha niyo na yan. Tow truck, tow truck. Nasaan na yung tow truck?
Wala, wala pa rin yung may-ari.
Yuhu, tow truck!
Ah, akin, akin, akin.
Bawal kasi dito. May ticket ka na.
Ah, sige po, sa po magbayad.
Pakuha na lang po yung ticket.
So, hindi na ito mahahatak.
May delta na, may delta na. Yung sa barangay na lang.
Isa lang, isa, isang tow truck. Isa na lang.
Isa na lang, isa na lang. Pagsamahin na lang, kaya na to siguro. Nasunog na yung asfalto. Matatanggal. Oy, dahan-dahan, baka magasgasan. <laughs> Oy, may ano ha. Hindi ko alam kung ano yan. Langgam ba yan o ano?
Ang oras ngayon ay twelve twenty ng hapon. Nandito pa rin tayo sa Tandang Sora at ang labas nito, Congressional. Congressional Avenue.